Wag lang si Speaker Romualdez. Yun.
<laughs> Yon.
Number Oh, pulaan nyo na ang presidente, ang vice presidente, kahit sinong cabinet member, kahit sinong nasa gobyerno, wag lang ang speaker, kundi kayo ipatatawag, gagamitin ng House of Representatives ang lahat ng kapangyarihan niya upang kayo ay dalhin doon, ipahiya, ibuli, takutin. Yun ang ng mensahe niyan.
Yan.
Ito, yung sa
Oh, maliwanag, maliwanag. Punahin nyo na ang presidente, ang vice president, ang mga secretary, lahat po punahin nyo na. Wag lang ang speaker. Kasi pag pinuna nyo ang speaker, kuyog kayo. <laughs> Ang dami ng kongreso eh. At pag kayo pinatawag, kita nyo nung pinatawag si Ka Eric, ang dami nila. Huwag kang sasagot ng balang-balang. Bubungangaan ka ng mga congressman doon. O, di ba? Nakapanood naman kayo. Isipin mo, ilan ang binanatan? Binabanatan ng presidente, binabanatan ng vice president, binabanatan ng secret. May tama po ito dito si Attorney Topacio. Lahat binanatan. Pero pag binanatan mo, speaker, lagot ka. Ang dami niyan. At tatandaan natin, wala pang budget ang 2024. Huh. Eh, yan po yung sinasabi ni Attorney Roque.
SMNI kasi naglabas ng resolution, di ba, attorney? At talaga nga, ang sinasabi doon, urging the National NTC, National Telecommunication
Opo.
Kaya payo lang, pasensya na po, papuputol ko. Payo lang sa mga vloggers. Punahin nyo na lahat. Wag lang si speaker. Delikado kayo. Delikado. Huwag kang magtatanong kung hindi ka member ng KBP.
Communications to suspend, oo, Commission, to suspend SMNI for violating, no, their ethics, tapos enumerate, eh, 'di ba?
Commission.
So, attorney, you know, diretsuhin ko lang yung tanong. Bakit ho sa ibang mga networks, usually pag nagkakaroon ng, sabihin natin, violation ng inaral nila, is the program. Hindi ho ba? Yung program yung sinususpend muna, mawawala sa ere.
Opo.
Pero the network itself and the other shows na wala kinalalaman doon, hindi apektado yung show lang.
Opo.
Bakit po ngayon, Biglaan na <laughs> dahil sa sinabi ng isang anchor, tapos bigla na lang, SMNI na, prangkisa na.
<laughs> Oo nga po eh.
Na meron tayong franchise, ha? I mean, the SMNI has 25 years franchise, di ba? Legal. So parang, paano yun na, bakit to ganun? Hindi, bakit?
Unang-una po. Opo.
Pwede ho ba yun?
<laughs> Well, unang-una sa bakit, alam nyo, eh, unang-una, the House of Representatives wants to send a message to all media practitioners.
Oo.
Pulaan nyo na ang lahat, wag lang si Speaker Romualdez. Yun. <laughs> Number oh, pulaan nyo na ang presidente, ang vice-presidente,
Yon.
Yan po sinasabi ko, kaya mga vloggers, ingat kayo kasi yan ang mensahe. Yan ang mensaheng pinaparating according to Attorney Topacio. Yan ang mensaheng pinaparating ni Speaker.
kahit sinong cabinet member, kahit sinong nasa gobyerno, wag lang ang speaker, kundi kayo ipatatawag,
Kaya nga ako, alam niyo yung mga congressman doon, ako, I challenge them. Takbo kayo sa senador ngayong 2025. Kasi parang ang datingan doon, parang ano eh, doon, binuhos na nila lahat doon. Ay, siyempre, hawak nila yung kanilang mga syudad eh. So, paano tayo makakabawi? Diba sa eleksyon? Ang tanong, doon sa mga nandoon ba? Ni isa doon. Ni isa roon sa mga nag-interview doon sa hearing. Ni isa ba doon may kayang manalo sa senador? Wala eh. Walang tatakbo dyan. Kaya nga parang yung punta ka doon kung wala kang pangarap maging senador o mas mataas na posisyon. Kung gusto mo kongreso lang, total hawak niyo yung syudad. Oh.
gagamitin ng House of Representatives ang lahat ng kapangyarihan niya upang kayo ay dalhin doon, ipahiya, ibuli, takutin. Yon ang ng mensahe niyan.
Mm.
Pangalawa po, while pwedeng mag-resolve or magpasa ng resolution ang House of Representatives, ang nagpapatupad po ng prangkisa, once may franchise na yan, katulad ng SMNI, ay ang ehekutibo. Hindi naman po binding yan sa National Telecommunications Commission. Basta kayo ay may prangkisa, batas po kasi yung prangkisa. Yan ay isang act of Congress, yung grant ng prangkisa.
Mm.
Yan ay batas na wala ka namang discretion na ang batas ay hindi ipatupad. Ang NTC, National Telecommunications Commission, na nasa ilalim po ng executive branch, Ay dapat pabayaan na mag-broadcast ang isang istasyon na may prangkisa. Ngayon, meron pong nagsasabi, inihahambing nila sa ABS-CBN. Eh, hindi naman po tama yung analogy na yon. Sapagkat ang ABS-CBN po, nung dinidinig, kung ire-renew ang prangkisa ay expired na yung prangkisa.
Yun. Okay? Kaya natatawa ako dito sa mga dilaw. Yun na lang. Sino bang mahilig makisawsaw dito sa nangyayari? Ha? Yung dilaw. Na kino-compare sa ABS-CBN. Iba yung sa ABS-CBN. Kasi napaso na yung kanilang prangkisa at for renewal. Hindi katulad sa SMNI, live. Buhay pa yung prangkisa tapos tatanggalan.
Ito po ay may batas na nagbigay ng panibagong prangkisa sa SMNI. And until and unless yung batas na yon ay i-revoke ng subsequent legislation, yung prangkisang yan ay magpapatuloy. Ang tanging magagawa lamang
Oo, sabi, dilawan na makikisawsaw dyan, Coach Idol, sabi ni Kurt Agato. Correct. <laughs> Sawsaw dilaw yung mga... <laughs> Oh, sawsaw dilaw, kaway po sa mga nanonood sa inyo dito. Kung merong mga sawsaw dilaw dito, <laughs> shout out sa inyo.
po ng executive, katulad po ng mga ibang programa na may kalaswaan, etc. na sa paningin nitong MTRCB ay hindi dapat na makita, ma-air to the general public, ay suspindihin, katulad po ng nangyari nung isang noontime show. Ganun po ang pwede lamang gawin. But for you to tell the NTC to suspend the franchise, eh para sa akin, questionable yung legality niyan sapagkat the franchise subsists
Kaya sobra, sobra tong Congress ngayon. O, di ba? Yan yung ginawa natin example kanina. Kung meron kunwari, noontime show, may kalaswaan, sinuspindi. O, ba't hindi nyo suspindihin lang sila ka Eric? At the worst, tanggalin nyo yung kanilang programa. Pero hindi yung buong channel. Eh, may pagkadiktador ang dating nun. I mean, first time to Kongreso, maggaganyan. Uy, naku.
unless it is repealed dahil ito po ay batas.
And usually ho, di ba, pag sa franchise kasi it's about the public interest.
Opo.
So, pero isa yun sa tinitira nila na naapektuhan daw, parang kino-connect nila sa public <laughs> interest, ito daw dahil sa nangyari, no? Kaya
Yan, kino-connect nila, public interest. Hindi, wala, hindi po naaapektuhan ng interest ng publiko. <laughs> Sa katunayan, etong SMNI, binabalanse pa ang interest ng publiko. Kasi wala na sa mainstream media na nagsasalita ng kabilang panig. SMNI na lang talaga.
Marami sa mga social media, sa mga vloggers, marami. Pero sa mainstream, wala na halos. Bukod sa Remate at Saksi. Oh. Kaya hindi public interest ang tinatamaan. Interest nyo dyan sa Kongreso, baka. Pero hindi pa, wag nyong gamitin yung alam mo, naiinis pa ako, lagi nilang sinasabi. Pag nag-quote ka ng batas, pag nagganito karapatan, don't lecture us, don't lecture us. Hindi po kayo nile-lecturean, makinig po kayo sa Kongreso. Hindi po pag nagsalita ang isang tao at meron silang pinakita, nile-lecturean kayo, hindi. Sinasabi lang nila yung karapatan nila. Kung may karapatan kayo mga congressman, may karapatan din tong mga sumasagot. Eh, ba't pinatawag nyo pa kung kayo rin ang magsasalita? Sana wag nyo nang ipatawag. Mag-script-script kayo, kayo na lang ang magsalita dyan. Yun ang ano nila eh. Yun ang script nila. Don't lecture us, don't lecture us. Puro lecture, don't lecture. Ewan ko sa kanila.
Tira yung at kaya pinapasuspend. Attorney, ano ba talaga ang public interest? Kasi medyo public interest, you question, hindi ho ba? <laughs> Parang nagbabantay ba?
Eto, teka, actually may inano, Jerry, saan yung binigay ko sa iyo kanina, yung tungkol sa freedom of speech? Yung sabi ko eh, itabi mo.
Hindi ba?
Alam nyo, hindi na po ako magsasalita dyan, ha. Ang ibabasahin ko na po ay sinabi ng ating mismong Korte Suprema. Ibig sabihin, hindi na opinion to ni Atty. Topacio o kung sino man, ano, ngunit ito ay opinion na ng Korte Suprema at ayon sa ating batas, ating system of government, pati sa civil code, sa konstitusyon, ang mga pronouncements ng ating kataas-taasang hukuman is part of the law of the land. Eto ang sabi ng ating Korte Suprema at aking babasahin. The major purpose of the constitutional guarantees of freedom of speech and of the press is to protect the free discussion of governmental affairs, as well as to encourage
Saglit, may nag-ano dito. Sinong dilawan ang sinasabi mo? Tahimik ang dilawan. In fact, hinahanap nila saan ang mga opposition na tahimik. Wow! Nenet! Nenet Gomez, saan ka nakatira? Sa buwan ka ba nakatira, Nenet Gomez? Tahimik ang dilawan? Huh. Ano ba si Trillanes? Ano ba si Llamas? Ano ba si De Lima? Oh. Saan ba nakatira ito si Ninette Gomez? Pakihanap nyo nga baka sa buwan ng address nito.
Dilaw, tahimik. Sawsaw nga ng sawsaw ngayon eh. Sawsaw dilaw nga eh. Ano ka ba, naive na Net Gomez? Saan ba ito na? Sa Mars yan nakatira. Sa Mars ata ito <laughs> nakatira. Pambihira. Tahimik daw dilaw. <laughs> Ano ba pinapanood mo? Yung hiwalayan ng mga artista? Wala. Napunta ka sa politika, hindi mo alam.
And nurture uninhibited, robust and wide open expression, particularly in matters of governing importance. So ang public interest po ay hindi sa pagsikil sa media, sa prensa, o sa paglalathala o pagbo-broadcast, kundi ang public interest ay magkaroon ng malayang usapin at pagtatalakay sa mga bagay-bagay na may kaugnayan sa pamamahala ng ating bayan. Public interest. Hindi yung itatakutin mo ang isang media outlet dahil lamang hindi mo nagustuhan yung sinasabi nito.
Yun ang public interest. Yung <laughs> may koneksyon. Hindi tatakutin mo yung media.
That's very, ano, that line,
Thank you, Rainbow Five Farm Garden.
governmental affairs.
Yes, oo.
It speaks a lot, no? Kasi hindi mo naman tinira yung love life ng tao o kung ano yung iniinom niya, yung kinakain niya, <laughs> hindi ba? Kasi you read it, it's governmental affairs and it's very clear.
Ano, government affairs. Kaya ako ayokong pumupunta sa personal. Ha? Pasensya na po ah. Pero kahit gaano po kasama ang tao, hindi na, ito yung pinupunto nila dito na yung public interest. Buti kung ang tinira nila kay Romualdez ay personal. Oh, kasi may mga ganong vloggers which I really, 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 really don't agree. Personal na ang datingan. Hindi. Yung mali lang nila. Kaya katulad niyan, hindi naman personal ang tinira kay Romualdez. Actually, tanong nga lang eh. Pero ang tanong doon patungkol doon sa may epekto sa publiko. Eh kung public interest, ay pati ako bibirahin natin, ay kung public personal, bibirahin ko yan si ano, Ka Eric. Mali yun. Wag, sana yung mga ibang media o social media, wag pasukin yung personal interest. Medyo It's so low. It's a cheap shot, no? Kaya pundo tayo doon sa may epekto sa bilihin. Katulad nito, kinwestiyon ni Ka Eric yung tungkol sa travel expense. Yun, legit yun.
There with what you read, no? Okay, ganito, just in case lang po, just in case na suddenly the NTC nag-abide, no, or pinagbigyan, oo, succumb to the resolution.
Will succumb. Succumb.
Okay.
<laughs>
Now, doon naman sa first hearing, sinabi ng mga management or ng mga executives and attorneys of SMNI that there are shows na co-prod, there are shows na black timers. So now that they will do that, what will happen now to those people who are not really inside or employees or nasa management ng SMNI, but they're having shows and have contracts with SMNI?
Totoo.
So, yung pub, ay, ano, paano naman itong mga to? What will happen, attorney, if ever that will happen?
Aapektuhan yung contractual rights naman ng mga tao.
Eh, hindi kayo dapat natutuwa sa mga ganito. Kahit nasaang partido pa kayo, kung ano pa sinusuportahan nyo. Yung pagkitil sa karapatan ng mamahayag. Kaya tama siya o mali, hindi dapat. Hindi yung buong istasyon. Ito ay babalik sa inyo yan.
Rights na tinatawag ng ating batas. Ang pinakamataas po na hierarchy, nasa hierarchy, kumbaga sa kwan, number one, parang Mamasapano ngayon, ano?
No, <laughs> number one.
Number one, ay singit pa yun eh, no? <laughs> Ay yung freedom of speech and of the press.
<laughs>
Yan. Ito, yan ang usapan. Ano ba ang pinakamataas na nasa batas? Ito ay nasa Bill of Rights. Oh. Freedom of the press.
Sapagkat, traditionally po, kaya naman po yung freedom of the press ay nakalagay, yan ay may garantiya.
Yeah.
Hindi lamang sa isang act of Congress na pwedeng bawiin ng Kongreso, kundi nasa Constitution mismo, ang pinakamataas na batas, the fundamental law of the land. Kumbaga sa kuwan, yan ang pundasyon ng ating democratic and republican system of government. Yan po ang pinakamataas, ang antas o ang ranking. Hindi po basta-basta yan ay tinatanggal. In fact, ito pa rin ang sabi ng Supreme Court. Again, hindi ko na
Yan, ha? Itong batas na to, yung freedom of the press, nasa Constitution. Hindi yan basta-basta tinatanggal. Kung merong magsasalungat na batas, mangingibabaw yung nasa Constitution. Hindi porket may tinopak na, halimbawa lang naman, na politiko, tatanggalin mo yung freedom of the press, mali yun. Kasi yun ang nasa ibabaw. So kahit anong sabihin nyo sa ilalim na batas, ang mangingibabaw yung nasa taas.
Huwag niyong tanggalin ang karapatan ng media. Huwag niyong tanggalin ang karapatan ng taong bayan, ng media, magsalita.
Opinion. Opinion na ito ng ating Korte Suprema. Sabi ng Korte Suprema sa isang kaso, where the criticism is of public officials and their conduct of public business, the interest in private reputation is overborne by the larger interest secured by the Constitution in the dissemination of truth. So, kaya kasi nga, traditionally, ang press, ang prensa, ang media, ang isa sa mga means of checks and balances in a democratic and constitutional government.
Mhm.
Bagamat meron tayong three great branches of government, executive, judiciary, at legislatibo, binabalance nila each other, eh medyo mas mabilis pong magbalanse ang media. Kasi kung merong kalabisan ang executive or legislature, kailangan ka pang magdemanda sa korte.
Mm.
Kung may kalabisan, kung may kailangan batas na kailangan i-address ang isang masamang gawain sa lipunan, gagawa ka pa ng batas. May proseso yan, matagal. But yung media po ay instantaneous. Ha?